Nirecruit umano ng African Drug Syndicate na nanamantala sa mga Pilipinong may matinding pangangailangan sa pera. Nadiskubre ang sindikato sa isinagawa nilang follow-up operation matapos maaresto ang isang suspect na sangkot sa pagpupuslit ng illegal na tobats noong Enero. Ayon sa NBI, nahiyakat umano ang mga biktima kapalit ng malaking halaga ng pera. Hindi rin umano nila alam ang laman ng ipadadalang bagahe. Naaresto na ang African national na may dala ng 2.3 kilograms na illegal na tobats bago pa man maiabot ito sa dalawang Pinay. Pinaghahanap na ng NBI ang Pinoy na nag-recruit sa mga biktima na may kinalaman sa sindikato.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. 1.4 billion pesos na halaga ng umano'y smuggled luxury cars nasamsam sa Parañaque City. Maabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Nasa 1.4 billion pesos na halaga ng hinihinalang smuggled luxury cars ang nasabat ng Bureau of Customs sa isang bodega sa Parañaque City. Nag-ugat ang operasyon sa natanggap na mga larawan ng BOC kung saan makikitang ibinebenta umano ang mga sasakyan ng hindi nagbabayad ng karampatang buwis. Nakaselyo ang Lamborghini McLaren, Maserati, Rolls-Royce, Mercedes-Benz, BMW at iba pa. Binigyan ng BOC ng 15 araw ang may-ari ng warehouse na makapagpasa ng kaukulang dokumentong magpapatunay na nagbabayad ito ng buwis. Kapag hindi ito nagawa ay posibleng masampahan ito ng kasong kriminal. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, inihayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nitong Biyernes na nire-review nila ang pasahe para sa mga TNVS operator para balansihin ang kita ng mga driver at operator at mapanatiling abot kaya ang pamasahe para sa pasahero. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III na isinasaalang-alang ng ahensya ang pagtaas ng presyo ng gasolina, inflation at iba pang gastusin sa bawat adjustment ng pasahe. Kasama rin sa kanilang pagsusuri ang posibilidad ng pagtatakda ng minimum fare para sa mga maikling biyahe. Bagaman kinakailangan umano nga munang magkaroon ng sapat na datos bago ito ipatupad. Binabantayan din umano ng LTFRB ang sistema ng booking ng InDrive para matiyak ang patas na kompetisyon. Dagdag pa rito, tinutukan din nila ang issue sa tipping policy ng Joyride na hindi saklaw ng Republic Act No. 11360, ngunit bukas ang ehensya sa pag-aaral ng posibleng regulasyon para protektahan ang kita ng mga driver. Ayon pa kay Guadez na pinapabilis na ng LTFRB ang proseso ng aplikasyon para sa TNVS habang tinitiyak na kwalipikado ang mga aplikante. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.